So today guys, gagawa tayo ng kangkong chips recipe.
Kangkong chips ni Josh.
Tara, simulan na natin. Kasama natin ngayon si Jake. At nangolekta na tayo ng kangkong.
Grabe yung skit ko, guys.
Grabe daw skid niya.
Apa.
Palakpakan nyo! Palakpakan! Yay!
Apakalupit ko.
Kuha na tayo ng kangkong sa ating
Kangkong chips ni Josh mo.
kangkong farm dito sa Angono Springdale. Kuha na tayo. Kangkong. Okay, meron tayong kangkong chips. At tapos kuha pa tayo dito ng malalaking kangkong. Sobrang laki ng kangkong na yan. At kuha tayo. <laughs>
Buhay mo na.
Ayan. Ayan, kuha na tayo ng kangkong chips. Kangkong chips. <laughs> Ayan, meron tayong kangkong.
Palaya.
At <laughs> i-chop-chop na natin at kuha din tayo ng carrot seed. Ayan na ang ating kangkong at mga dahon. Sunod, kuha tayo ng carrot. Carrots. Carrots.
Yan eh.
Hotdog daw to guys.
Ayan, mag-add tayo ng hotdog.
Yeah, mag tayo ng hotdog.
Hotdog, oh.
Yeah, para masarap. Mag tayo guys.
Hotdog, cheese dog.
Yay! At ikaw mag-chop-chop.
<laughs> Ayoko.
Chop-chopin mo. Wala ka dyan.
Ako na nga lang ah.
Videoan mo ko. Ayan, i-chop-chop na natin guys.
Ako
Ay, ayan, si Jake daw mag-chop-chop.
tigas na ito ah. Juicy.
Ayan, juicy, tender.
Juicy delicious.
Ayun, nagtulo na. <laughs> Yung ating, ano, red carrot. <laughs> Anong red carrot? <laughs> Wait lang. Hindi mahiwa ni Jake tayo. Try natin hiwain. Ah, grabe, ang tigas nga. Kung ano, ang tigas.
Hatiin mo na lang gamit ka.
<laughs> Hayaan mo na, di na natin hatiin. Ilalagay na natin sa kangkong tray. Yung kangkong chips. Masarap yan. Hugasan natin guys para iserve. For serve. Ayan. Lalagay na natin yung kangkong chips with hotdog. Lagyan natin yung hotdog. <laughs> Yan. Lalagyan na natin. Lalagyan natin din ng ano to. Ay, wag na pala yan. Ayun na yung ating kangkong chips. Update ko na lang kayo sa ano, at hugasan na natin ang ating kangkong chips. Let's go! Okay na si Jake. At ako na lang nag-iisa dito. Okay na yung kangkong natin. Luto na! Yay! At, ayan. Prepare na natin siya guys. Ayan na. Malinis na yan. Ang kangkong chips with hotdog.
At nagmumukha na akong baliw dito sa court, kaya tatapusin na natin to. Ayan, i-wrap na natin siya. Ayan, bili na kayo guys ng ating kangkong chips from Angono. And sobrang sarap nito. Ayan, taste test natin. Ito ah. Wow, sobrang sarap. Ito pa. Try natin yung hotdog. Ay, yung carrot. Sobrang sarap. Papatikim din natin to kay Jake. Sana magustuhan niya. Okay. This is the end of the vlog. Sana nagustuhan nyo ang ating kangkong chips ni Gavin Lucas. And, yun lang. Bye-bye.